Kaya pa lang kami Baleno. Yung mga kupot ko. Mga kabataan. Ah, laro na mga idol, oh. Hindi na pwede magyas ang tao. Kaya naglansya na lang kami. Oh. Larong na nagyan. Nagainom ba ini? Dili na.
Video ako din.
Ay, siya nag-start.
May bata ini daw.
Naman, ano nang isad ka na?
Ay, ginaistaran man po siya.
Siya.
Ay, wow. Mayo kay may balon si ma'am.
Kami ni siguro.
Very good.
Ay, may,
Awa po siguro.
Kami ni.
amo niyo may gatas. Oh, kag
Ano po?
Kaluoy man. Si tatay, wala na siya mga anak.
Oh, damo-damo.
Tay, may anak ka na po, Tay?
Benin, ano?
Tay?
Wala di siguro.
Sino pong kaupod mo, Tay?
Lolo Rohing. May anak ka baga, di ba?
Oo ga.
Sino? Sinda Nico.
Natagtag na.
Oo.
Sino pa?
G R.
Si G R. Hain man sinda niyan.
Ah, ano ba balay yara na balay.
Ah.
Ah, wala na, may pamilya na.
At Manila G R.
Kanya-kanya na mga pamilya kung may pang tao.
May asawa na.
Oh, di, didi isulod, didi
Naman na.
Ah.
isulod. Didi, didi isulod.
Dahil sulod tay.
Hmm, kay para pag
Dai ka nang mabibirikan.
Mm.
Mm.
Ah.
<laughs>
Sabi ko lang, no?
<laughs> Oh, hindi. <laughs> Nag-listing lang ako na batik. So tatay, ikaw ang napili namon na usad na recipient sa namon jutay na ah uh, anong tawag sini? Grocery.
Grocery.
So pasensya ka na sini ha.
Ah.
Pero ini kung ikaw lang magkonsumo, kung isad kasi mana, isad kasi mana mo nini kay may gatas ina.
May gatas ina.
So pasalamat kay nakita ka
Siguro ng gatas.
Na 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 na.
namon kag adi sikap Sikap Kaloy ang nagsabi na
Hatag na sa imo.
Gatas! Hatag sa imo.
Hatag sa imo na.
oh, hatag ini sa imo namon. Sabi ni Kap Kaloy, ah, ikaw daw ang namon tagaan kay naluluoy sa imo na, na syempre um, naghahanap kami sa mga tao na karapat dapat tagaan.
Nani?
So usad ka sa napili namon. Tatay, ha, congratulations sa imo. Amo lang ina, pero mabubusog kasi na.
Salamat.
Ah, oh, yun nga. Ah, wala na tayo.
May gatas ina lo.
Tay, tira nay.
Guan gatas.
Apir, apir.
<laughs> Apir anay.
Apera, apera, apera na tay.
Adult plus ina, adult plus.
Apir anay.
Paano man maka-appear na ada may ano?
Yan. Oh, thank you.
Yeah.
Sa ano na ha? Sa Baleno Content Creator and Vloggers. So, nag-urusad kami para manghatag sa mga irog sila ano. So, salamat sa aton tanan.
So thank you sa imo tatay ha.
God bless all.
Oh. Long live. Ayaw ay maglineluya kay wala pang magdulom ang kinaban. <laughs> Sige.
Oo.
Sige.
Mama, share pa nga na siya.
<laughs>
Sa kan ano?
Ay, oh, kan Auntie Giging.
Ito na kan Auntie Giging.
Ay oo, naman bisitahon ta si Manay Giging.
Hindi ka pa ma-share pa siya.
Yo. Na ano nakatindog pa man?
Ta, tindigo <laughs>
Ay, na daw. Dami impang. Basi man engineer naman ina.
Kay may akong kita sa basketball ini siya. Matibay ini magba- magkanam sa basketball.
Amo kayo.
O, ani manay balik. Hatag po ini sa Baleno Content Creators. Pero pagpasensyahan mo na lang po kay Inan Jutay po ini pero
Amo lang amo lang sobra sa ang budget.
Tunga-tunga lang namin.
intunga-tunga lang po namon pero makabulig na po ini. Kay may na siya sa sabon, kag may may kape po ina siya kag ano, Lucky Me. Aw, na na noodles po kag shampoo.
Salamat.
Opo. So,
Pwede na mag-picture ba?
Oh, sige po, thank you.
Oo.
Oh, picture na kamo.
opo, amo na po inahano, pasensya na. Opo.
Salamat.
You're welcome.
Di, ma-picture kita.
Mm. May pa picture kita siya, Gwan?
Hmm, dali na.
Mapa-picture, oh.
Kuya.
Na pwesto na kamo dayon.
Laway mo dito.
So, adi lang kami ni Dingman.
Ay, si ate.
Ay, Cindy.
<laughs> Mm. Maano na lang po ako. Ma-selfie na lang.
Ay, si Ma'am Nikki. Oh, taga dapat.
Ah, bawal tinakap sa iyo, bawal.
Di na kami masulod.
Bawal po sa iyo.
Di na kami na masulod.
Ikaw, ikaw naman, ma'am.
Politics. Amo gani.
Kain ng bugas. Ato kan. Adi naman ako. Oh, kilala mo ako.
Kita mo di ka video, di ka makita sa tao.
Sino ako? Nikki na ko, Nikki. Sino ko, Nikki? Nikki ako.
Pansit kagaling.
Ante, abo po ini ang suga ni Ate Be Villanueva. Bugas, kag sabon. Kay para mahumot ka daw.
Sige lang po.
Tapos, mga noodles.
Kaya ang pagapasyar ni Tatay Rohing.
Oo, kay may bugas na kamo niyan. Kay
Agoy, tusok.
ay,
Ayan, pati sinda may gatas, basta lang.
aswang ito.
Ayaw pag-estimita si Tatay Rohing kay sabi niya nagatindog pa daw.
Oo, nagatindog pa daw.
<laughs> Bisto palugod.
Amo lang.
<laughs> Nanukdo.
Ganyan talaga.
Ala, bisto na. Nalokdo palugod.
So nanay, inan pasalamatan mo po si Ate B kay nan nadumduman kagad niya pag sabi namo na ading feeding sa Lipata. So sabi niya may request ito si may request daw kuno ito si Nanay nani to? Ro Giging.
Giging.
Kaya sabi niya, Noy, baka ligayo niyo ito kay para makuhanan na ako ano sa iya. O si Nanay Consuelo.
Ay, sorry.
Siguro, sa kapanahonan,
Consuelo. Consuelo.
Consuelo Nunez.
Consuelo. Ikaw nan mag-judge, ma'am, sa kapanahonan ni Nanay Consuelo kung singano ni kaganda.
Step mo.
Ay, talaga maganda si nanay.
Oh, di ba?
Kita mo man.
Ay, Tay Roeng!
Kahit gani, ano na siya, maganda.
Tatay Roeng. <laughs> Hindi, joke lang gad, Nay.
Maganda po siya talaga, oh.
Um, so, salamat kay na napaabot namon ang grasya sa imo ni Ate B. So, amo po ini ang tropa niya, Nay. Kami po nag-contribute para po mapahatag sa imo ng request ni Ate B na ihatag sa imo. Kay amo daw ni yatuga sa imo. So, thank you gayod kag long live nanay. Ay magnilaluya. Kay mapasko pa. Mm. Pero may lang mag-prayer sa taas. Ay okay lang yun ako gani na nagaplite lang ako sa balay ikaw may ka pa na may sadiri ka. Ah, opo. So amo lang po ipaabot namon sa imo an, an ano ni Ate B. Opo, thank you.
Aleno Content Creators po. Salamat po.
Yan, thank you. Thank you sa imo nanay.
Thank you so much. Lobat na.
True Kap ha. Ah, si Kap ang nagtukdo pa didi kung sino ang mga tatagaan kay mga kumbaga sa kuan.
Lobat na ako, patay na.
Siya nag-guide sa amon kay upat po kamo na amon gintagaan.
Gayon. Bumigay na ini na akong cellphone.
Orang anda dalam power bank.
Wala po, nabili na na akong charger sa balay.
Salamat sa imo Kap. So, thank you po.
Thank you.
Opo.
Opo,
Thank you, nanay. Kadina kita
Baka danay kami
salamat.
nanay.
nanay. Salamat.
Thank you.
Opo.
Ay, hindi. Hindi kita kinakaya niya.
Ha?
Nato,
Oh, di mo kaya. Sige, dili kaya.
Charge, tapos ano, katusad tayo sa bata. Buyag. Kaya na kita? May na bangka kay dako. Susunod, juting lang ano no, saro. Juting yadan float ko, di ba? Damo ko nakasakay.
Hmm.
Wow.
Ay, kung kasama naman mamayo.
Aram mo, aram mo sisi pag inan mga dagat kasi nalunod kami kay first pitching ito. Sus, Diyos ko, may gani kay na-rescue kami kay kung dili, paratay talaga kami na maestra. Kay ito nalunudan ito sa M The Princess of the Star. Nagada talaga ang balod.
Hmm, dito kami nakaagi.
Dito sa Mataba, kaya po ako ng first pitching ko dito.
Mm.
Basta kay tararangit talaga kami tanan. Dito kita ko nakaurog kay matibay maglano, taga tawa-tawa. Tapos mag-rescue tararangit mo gani. Kay
<laughs>
oh. Five lang?
Hmm.
Five man lang daw, ma'am.
Ang mga bata, gapabay na.
twenty-five.
Ah, sige lang. Ako lang makuha.
Ma, pero matibay maglangoy.
Hindi, hindi, aying.
Ako lang ang dili. Oo, kadiri, promise.
May pakita sa suba, ano?
Anay pa, tabi sisi ako anay ha. Kay mabugat ako, Marcel.
Live five.
Ay, five. Matanggal. Ay, nagaw kalukal. Bato naman tabi. Ay, kadadlok.
Oo, nag-ano.
Ay, thank you, Mayosep. Saka, Ma'am Nick, burulag na kita sani. Pakadi na kami si kamo viewers.
Kay agay bagang pos. Si, Boss Ray. Postpone buwas ba sa ano?
Ay, nakako, ano? Ma'am Nikki.
Bagang postpone buwas.
Mauna ko, nagkasakit ang ulo ko.
Ora, ah, wara na.
Ingat ka mo ha, pag uli nyo ha. Pag uli nyo, mag
Buwas.